Welcome to my channel. Tradisyon sa tuwing sasapit ang buwan ng Mayo ay ang tinatawag na alay. Ang alay sa Morong Bataan ay naiiba sa mga karatig bayan nito sa Bataan o sa Pilipinas, na ang kahalintulad ay ang alay ng Bagac Bataan. Dahil ang mga mahuhusay na gumagawa ng kanta o sayaw ng alay ay mga lehitimong taga-Morong. Ang gumawa ng mga kanta ng alay ay sina Isidro Doro sa Katoliko at sa parteng Bagac ay Epe. At sa Aglipay naman, si Apo Felix Liling Bugay. Ang nasabing mga tugtog ng alay at awit ay nasa pag-iingat dati ni Erwin Escobar na dating membro at original na Banda ninety. Ay siyang tumutugtog dati sa alay mula nineteen ninety hanggang two thousand three. Subalit nang siya ay makapag-asawa at nanirahan sa Balanga, iniwan niya ang lahat ng tugtugin kay Ate Aso Navarro dahil masyado nang malayo ang Balanga tumurong para umuwi at magturo at tumugtog sa alay araw-araw kapag buwan ng Abril at Mayo ay darating. At naging panata na lang sa buhay niya ang tumugtog ng alay, tumugtog sa Hosana. Kaya sa hindi inaasahang pagkakataon, nakabuo siya ng banda, ang Our Lady of Lourdes Band, na ngayon ay sila nagpapatuloy sa pagtugtog at pag-iingat ng mga piyesa ng alay na pinagsumikapang mabuo o maipon ni Kuya Erwin Escobar. Kaya sa mga nais na ng serbisyo ng alay tulad sa Bagac, ay makipag-alam po kayo at kontakin niyo po ang Our Lady of Lourdes Band. Nung panahong nagbabanda kasi si Kuya Erwin, siya yung masimpor na mag-ipon ng mga tugtugin o piyesa ng banda. Kaya sa kanya ipinagkakatiwala yung mga piyesa o tugtugin.
Palibasa ang Apo Mitong Llanares ang siyang nagtuturo ng alay sa Nagbalayong, at sa Bagac naman ay si Apo Lazaro Saro Sidon. At sa Aglipay naman sa bayan ay si Apo Felix Liling Bugay na mga naging maestro ng Nagbalayong Band. Ang Mitong, kapag nagtuturo ng alay, laging isinasama si Kuya Erwin. Kaya dumating ang panahon, ang tugtog ng alay ay ibinigay kay Kuya Erwin na siyang nagtuloy. At sa Aglipay naman sa Sabang, nang nakatira si Kuya Erwin na sa Balanga nga, tumugtog ang Nagbalayong Band sa Sabang at ang Apo Felix Liling Bugay ay siya naman tumugtog sa alay. Matanda na ang Apo Liling Bugay, nahihirapan na siyang tumugtog kaya nagpatulong siya kay Kuya Erwin na alam naman ni Apo Liling na hindi siya mapapahiya dito. Kaya ang ginawa niya, nakiusap siya na kung pupwede tulungan siyang tumugtog sa alay. Nagkatagon naman na nang lumalakad na ang alay, nakarating na sa dulo ng Sabang, nilagnat ang Apo Liling at nagpaalam umuwi kay Kuya Erwin na siya na daw ang magtuloy at mag-ingat ng mga papel ng alay. Nagkatagon naman na sa Nagbalayong ay mag-aalay din. Ngayon, inihabol na tugtugin ni Kuya Erwin at ni Ate Ason ang ginawang tugtog ng alay ng Liling na ang hermano ay ang Cesar Ramirez at ang Pining Ramirez. Kaya doon kauna-unahang tinugtog ang tugtog ng alay ng ginawa ng Liling. Sa Bagac naman, ang nagtuturo nga ay Saro na naging pamusti ng banda Saysain sila Kuya Erwin na palaging kasama sa Saysain at Bagac. Kaya naiwan din sa kanya yung papel na ang sabi ng Saro, pag-aralan mo at darating ang araw, ikaw naman ang magtutuloy. Yun ang kwento. Ano nga ba ang alay? Ang alay isang uri ng pagpaparangal sa krus sa pamamagitan ng pagsayaw at pag-awit na may saliw ng tugtog ng musiko.
Ang mag-aalay ay binubuo ng sampu o higit pa na magkaparehas na mga kabataang babae o dalaga o mas nakatatanda. Ang mag-aalay ay nakasuot ng makulay na kasuotan na ayon sa kagustuhan ng hermano o mag-aalay. Karaniwang makikita sa mag-aalay, may hawak silang pamaypay o abaniko o dili kaya ay bulaklak na rosas na nakabugkos. Ang mag-aalay ay may nakatalagang soloista na siyang pinakamaganda at pinakamataas ang boses. Isinasagawa ang alay sa gabi ng Santa Cruzan sa harap ng arko at hinirang na Reyna Elena, buhat sa pamilya ng Hermano Mayor na sila may tangan sa mahal na Santa Cruz. Ilang beses nag-aalay? Depende. Depende. Depende sa nakatakdang dapat hintuan. Kung minsan, humihinto naman dahil sa mga hiling ng mga manonood at nag-aabang. At isa pa sa mga inaabangan ng mga tao ay kung sino ang susunod na hermano sa susunod na taon. Sana sa mga susunod na taon, mabuhay na uli ang komedya sa Morong.